Ang question ngayong araw ay, ano ang larawang diwa at mga uri nito? Ang larawang diwa ay tumutukoy sa mga salita o pariralang ginagamit upang pukawin ang imahinasyon at limang pandama ng tao. Paningin, pandinig, pang-amoy, panlasa, at pandama. Ito ang nagiging tulay upang hindi lamang basta mabasa ang akda, kundi maranasan din ito na para bang naroon mismo ang mambabasa. May limang pangunahing uri ng larawang diwa. Una, ang larawang diwa ng paningin o visual imagery. Ito ay tumutukoy sa mga bagay na nakikita ng mata. Halimbawa, namula ang langit habang lumulubog ang araw sa likod ng bundok. Ikalawa, ang larawang diwa ng pandinig o auditory imagery. Ito ay naglalarawan ng tunog o ingay. Halimbawa, narinig ang malakas na hampas ng alon sa baybayin. Ikatlo, ang larawang diwa ng pang-amoy o olfactory imagery. Ito ay nakabatay sa karanasan ng pang-amoy. Halimbawa, kumalat ang amoy ng bagong lutong tinapay sa buong bahay. Ikaapat, ang larawang diwa ng panlasa o gustatory imagery na tumutukoy sa lasa ng pagkain o inumin. Halimbawa, matamis at malamig ang kinain kong halo-halo sa tag-init. Ikalima, ang larawang diwa ng pandama o tactile imagery na nagpapakita ng damdaming nadarama ng balat. Halimbawa, ramdam ko ang malamig na simoy ng hangin sa aking pisngi. Mahalaga ang larawang diwa sapagkat ito ang nagpapatingkad sa imahinasyon at nagdadala ng makatotohanang karanasan, kaya't nagiging masining at makabuluhan ang isang akda.